Ayan na mga toy. Yun, oh, yun mga toy. Oh. Ayun, dahil <laughs> yan na naman mga toy, oh. Karpa mga toy, oh. Ayun, yun, yun, yun. Ala, ayun, yun, yun. Ah, <laughs> dalag mga toy. Dalag. Uy. <laughs> Ayan na mga toy. Yun. Yan na naman. Yan na naman. Yun, grabe. Yun mga katoy. <laughs> Yun, dito mga toy, native. May mailalagay na tayo dito mga toy. Sa babaran natin. <laughs> Kumagat na to kanina mga toy, di ko lang nadali. So yun, nadali natin. Native to mga toy, di na masyadong lalaki to ng gusto. Yun oh. Eh, welcome po ulit sa ating YouTube channel. So, malayo-layo mga toy yung pinunta natin ngayon mga toy. Bali nasa ano tayo, Canarem Lake. Ito mga toy, delikadong makatibo. Sigurado 2 araw kayo lalagnatin. So yun mga toy, bali samahan niyo po ako mga toy dito sa ano, sa panibagong fishing adventures po natin. Canarem Victoria Tarlac to mga toy. <laughs> Uy. Oy, wag po ko aanuin kasi talaga nadali na ako nito mga toy sa probinsya namin, hito talagang native. Masakit to mga toy. Kahit kunti man lang tumira sa'yo nito, sigurado. So yun mga toy, nakadali tayo. Yes sir! So yun, samahan niyo pa ako mga toy sa panibagong fishing adventures po natin para swertihin tayo. So ito mga toy, bali ilagay ko muna po ito dito sa ano. Pagka may nakuha pa tayong malaki, so yun, papakawalan natin to. So from now, ano muna, bali ilagay muna natin sa babaran. Ito lang mga toy yung babaran natin. <laughs> Marami pong salamat sa mga sumasubaybay sa ating YouTube channel. So samahan niyo po ako mga toy para swertihin tayo. At maraming salamat nga pala sa ano, sa nag-greet sa atin sa birthday. Wala naman tayong handa mga toy. Nagsimba lang ako. At nagpasalamat sa blessing. Yan, dalawa yung pamiwas natin. So, maraming salamat nga pala sa lahat ng solid kachoy natin at sa mga bago natin subscribers. So yun. Lalo-lalo na sa mga ano, sa grupo ko sa Bruce Anglers tsaka NC Anglers. Yun, maraming salamat sa pagsama nyo sa akin mga katoy, mga solid katoy yan. Thank you po. Biglaan yung punta natin mga katoy kasi yun nga, bali tumulong tayo sa pangampanya ng aking bayaw yun. Sa Atsuela family at sa Mina family, sa lahat-lahat na nagmamahal sa bayaw ko. Marami pong salamat sa pagtitiwala. So, yun. At sa family niya, yun. At tayo yung muna ay magsa-shoutout pala. Yun, yun, shoutout tayo mga toy. Maraming salamat nga pala kay Gary Manata, yun, shoutout Kachoy. Kay Manoy Neil Vlog, yun, shoutout Kachoy. Kay Lia Blanca, yun, shoutout Kachoy. The Pro Water, yun, shoutout Kachoy. Kabitong TV.
Naku, delikado makawala itong ano natin dito. Lumulukso mga toy. Yun, Ador TV, yun shoutout ka Choy. Dino Garcia Vlog, Boy Lacerona, yun shoutout ka Choy. Gabogs TV, yun shoutout ka Choy. Meron kasing gumagalaw mga toy, gumagalaw yung ano, itong damo. Sigurado yan mga toy, may ano yan. Kung hindi dalag yan mga toy, hito, karamihan sa ganyan. So sana madali natin yan mga toy. So yun, bali shoutout kay Richard Sorio, yun shoutout ka Choy. Labaco Roger, yun shoutout ka Choy. At pasupport nga pa rin pala mga toy sa aking kapatid kay Den B. Monte. Yon sa reels niya mga toy, pa-support rin siya mga toy. Bali nagkalbul-bula pati ko. Pa-support siya mga toy sa ano, sa reels niya sa FB po. Legit sir Risbacker to mga toy. <laughs> Ganun talaga mga kasabihan nila doon, Risbacker. <laughs> Toy, bali samahan niyo po ako dito sa fishing adventures po natin para swertihin tayo. Sana may mga pumapasag mga toy, kaso di ko alam kung anong pumapasag dyan eh. Kasi itong area mga toy, bihira pa dito yung ano, yung janitor fish. Kaya ulitin natin. Pinapaagos, ginaganon ko lang muna ito eh. Tapos tsaka ako sa hatakin papunta sa gilid. Kasi maagos mga toy eh. Doon sana ako mga toy i-spot sa may una nating pinagpuntahan dati. Sa may Canarem doon sa kabila. Kaso malayo yun mga toy. Tapos ano pa, meron akong nabalitaan, sinabi sa akin kagabi ng tropa. Meron daw inagawan ng motor doon. <laughs> Diyos ko. Manalangit na sana yung kaluluwa niya. Bali, inano daw mga toy, alam nyo na yun, baka bawal sana. Bali, inano daw eh. Sinugi daw mga toy, Diyos ko, Marius eh. Inagaw daw yung motor mga toy, siguro naglaban daw yun, inano siya. Sana wag naman sana natin mangyari sa atin yun. Kaya ako nga, lagi kong nagpipray talaga bago umalis. Na sana ilayo tayo sa kapahamakan talaga. So, nilagyan ko na pala mga toy ng ano, ng feeds kanina. So, lalagyan natin ulit. Para swertihin tayo. Hindi man madagdagan yung ano natin. Hindi man madagdagan yung huli natin, eh, nabusog sila. <laughs> So, yun, sana makadali ko. Lord, tulungan niyo po ako. Shoutout nga pala sa kumpare ko, kay Paring Mon at Chuela. Yun, kay Junjun Santiago, kay Malo, yun, Love Malo, Mina, yun, shoutout sa inyo mga toy. Kay Dim, Kachoy Dim, kay Kachoy Mamar, yun. Ay, maraming salamat sa inyo.
Ayun, maraming salamat nga pala kay paring Perby, yun, sa Sarmiento family. Napaka-supportive talaga mga toy. Yun mga toy, sa channel natin. Kasi yung iba mga toy nahuli natin, pag marami mga toy binibigay ko sa kanya yun, sinusuklian niya naman ng ano. Parang binibili na rin sa akin mga toy yung ano, yung binibigay ko sa kanya. Eh, ayaw ko naman tanggapin mga toy kasi ano niya, eh, sabi niya, panggas ko daw. Kaya yun, maraming maraming salamat. Kay Pare Perby. Huli ka! Yan! Ala! Ala! Malaki ito! Uy! Ito na naman! <laughs> Yan, malaki-laki ito. Ala, natuluyan, nasira. Ayun. <laughs> Uy! Mga hito pala rito. <laughs> Yung mga tayo, palaki lang palaki itong hito natin. <laughs> Thumbnail natin ito mga tayo. <laughs>
Ginagawa mo.
Uy, thank you Lord. May pangulam na kami. <laughs> Uy, be careful kachuy, delikado ka. Yung mukhang malaki ito mga toy, pagka padagdag palaki ng palaki siguro. Ang malaki nito mga toy, wala di nagagano, wala, sobrang lalaki. Ano lang, siguro doble nito mga toy yung ano, yung laki. Yun ang mga native eh. Ito maganda. <laughs> Sabi ko na nga ba, ito ulit eh. Yes sir, thank you Lord. <laughs> Tididing! Huwag na natin puputulan. Kasi mamaya, pagka meron tayong ano, mamaya na natin mga ito puputulan ng tibo. Okay. Bali, tatalian natin na matinding tali ito mga toy. Baka mamaya makawala eh. Sayang naman. <laughs> Bakit puro hito pala dito? Sa gilid pala. Uy. Yun. <laughs> Siguro yung mga yan, ginaganon ko lang ito. Uy. <laughs> Doon sana ako matipipisto sa kabila. Kasi meron silang ano, tawag nito, yung mga pinaglagyan ng bingwit. Good. <laughs> Wen. <laughs> Ito na po, please. Ayun, yun, yun, yun. Wala. Ayun, yun, yun. Ah, <laughs> dalag mga katoy. Dalag. Uy. <laughs> Oh, good size yan mga katoy. <laughs> Grabe. Thank you Lord talaga. <laughs> Ay, good size na to. Oh, grabe, nilunok. Nilunok mo ang lahat at hindi ka nagtira. <laughs> Uy. <laughs> Matutuwa si ate ko nito, <laughs> ate tsaka si Bayaw. <laughs> Thank you Lord. Uy, mukhang papakawala natin yung isang hito maliit. Uy. Yan ka lang. Huwag kang mag-aalala. At mabait tayo sa ganyang maliliit. At ayun lang, baka biglang lumukso. Kasi yung ano nga pala mate, lumulukso yan. Yung dalag. Iangat-angat natin. Sige, lumukso ka hanggat gusto mo. Pag lumukso ka, you're free. <laughs> Kanina kumikurot na yung tiyan ko eh. Nawala. <laughs> May kuhuli na. <laughs> Thank you Lord. Diyan lang pala sa akin. Ganda. Ganda ng pagka ano natin. Kakaano ko lang mga <laughs> kakasit up ko lang. Hinihintay ko yung bigla mate kasi ngito eh. <laughs> Ay, yun, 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 sabi ko na. Yay! Ito ulit na! <laughs> Mga tayo, mga ito pala rito. <laughs> Native. <laughs> Nakakatuwa itong spot natin. <laughs> Pugad ng hito. <laughs> Ang ganda, mga native. Uy. Huwag mo ko edit, di mo. Uy, pa wala Manila. <laughs> Yes, sir. <laughs> Mga katoy, ang dami. Ayaw kumagat mga tilapia. Oh. Ayan na. Oh, ayan na. Ay, ano to? Ala, ano to? Ano, malaki to. Mga katoy, malaki. Ay, ay. Naku, nasira mga katoy. Ay, naku, ano kaya ito? Naku, nasira na. Mga katoy, ang laki. Ano kaya yan? Naku. Ano to? Ay, malaki yan. Ay, ito ulit mga toy. Ay, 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 ay. Teka lang mga toy. Ay.
Ginagawa mo.
Inaayos ko. Sumabit yung isa pamiwas natin mga toy. Inaayos ko. Ay, ay. Naku. Ay, ang laki. Ay, nakawala. Sayang, ang laki naman. Ay, ang dami mo. Ay, naku, sayang mga toy. Mas malaki sana. Ayun. Ayan. <laughs> Okay lang mga toy. Siguro ayaw pa sa atin yung ano. Ayaw pa siguro ibigay sa atin. Sumabit kasi yung isang ano mga toy. Naku, so yun mga toy, sa mga anglers po dito, kailangan laging merong papakainin ng feeds. Si Bio One nga po pala yung ano, gamit natin. So may binibigay sa akin si kuya kanina. Yung nagbibinta ay kulay ano naman. Parang kulay parang itim siya. Hindi ko ano yun. Gusto ko yung Bio One talaga. Sana andyan pa rin mga toy, na-store ko. Uy, gusto na alis. Ayan yun. Basta yung mga ano natin, yung medyo maliit-liit yan, papakawala natin mga toy mamaya. Pag nakakuha tayong malaki. Grabe talaga yung isa. Tapos mag-usip, ang laki talaga. Uy, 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 tilapia! <laughs> Uy, tilapia! <laughs> Mga toy, good size yan mga toy. May 3 fingers. 3 point, ay, pwede na yan mga toy. 3.1. <laughs> O yun mga toy, busog na busog ng feeds, oh. Sabi ko na nga ba. <laughs> Ay, nakuha natin yung gilitin ng mga isda rito. Ayun, meron na naman. <laughs> Ay, di.
<laughs> Natutuwa talaga ako, grabe. Iba kasi mga yung ano, yung tawag ito, yung kagat ng hito tsaka yung ano, yung tilapia dito, <laughs> napaka ano, hindi katulad sa atin, ay sa Manila pala, sa Sukmon. Ay talagang kitang-kita mo yung ano dito. Ang liit mga toy, Jesus Maria. Itong hito naman napakaganda kasi biglang ginagano'n kagad. <laughs> Kala mo kwitis. Mga toy, tingnan niyo, ay ano nga mga toy, tingnan niyo po yung ano, pakinggan niyo po yung ibon mga toy. Napansin niyo nga pala kanina ngayon ko lang napansin eh. Ayan. Parang nag-ano sila eh. Oh, wala tuloy. Ayan, mga toy. Parang nag-uusap sila mga toy. <laughs> Yes. Yan, meron na naman tilapia, tilapia, oh, tilapia, tilapia please. Gusto ko yung malaki. Tilapia please. Huli ka. Oo. Ay, sus, yun na naman mga toy. Ay, laki mga toy. <laughs> Ay, Diyos ko, laki. Ay, laki. Grabe. <laughs> Laking hito na naman siguro yung mga toy. Ay, naku. Isbakan mo, baby. Isbakan mo. Isbakan mo yung kapatid mo, dali. <laughs> Yan pa lang, dali. Dito pa lang. Dito pa lang. Dito pa lang. Grabe, mga toy. Ay. Ayun, medyo maano mga toy, yun, medyo mahiyain yung hatak ng mga toy. Unti-unti lang siya eh. Di kaya ano yun mga toy? Di kaya malaking tilapia na yun. Laban lang at grabe dyan siya sa kabila. Nagsumbong siguro mga toy yung mga nakawala natin.
Ang daming tikling mga sa likod natin. Yan kasi dyan mga to, yung mga water lilihanan yan dyan. Kaya ang daming ano dyan, mga ano, yung mga ibon. Lagyan natin ito. Oh, dagdagan ko na yan ha. Para kasama na tanghalian yun. <laughs> Kaya yun mga toy, bali last na ano muna tayo, pain muna. At ako'y nagugutom na mga toy. Sayang mga toy, naglaylo yung ano, yung kibit. Kanina kasi naistorbo nga siguro kasi. Yung naman nakawala dito. Siyempre nabulabog yung ano, tapos yung mga nakawala. So yun, sana makadali pa ito mga toy. I-respakan natin ito mga toy na sa madaling panahon. <laughs> Yun. Yun lang natin mga toy. Yan. Wala, mukhang kinakagat ka agad. Mukhang kinakagat ka agad mga toy. Malaki-laki kasi yung nilagay ko na ano, bulate mga toy. Pain, dagdagan natin ito. Isang tilapia lang tayo. Ano mga toy, ina-expect ko talaga dito tilapia eh. Kasi lake ito eh. Mga toy, oh. Uy, yun! Yan na naman! Yan na naman mga toy! Uy! Uy! Sus Mariusip mga katoy! <laughs> Tilapia. Siguro dalawa yun mga katoy. Iba eh, mabigat ka mga katoy. <laughs> Dalawa siguro kumagat. Hindi kaya may kasamang ituto. Nag-drag yung ano eh. <laughs> Nag-drugs. Yan. <laughs> Parang gusto ko pa rin mga katoy. Kaso gutom na ako eh. Ayun eh. Yun, dalawa na yun. Gutom na kasi ito mga katoy. Ayan. Isa pa, isa pa, isa pa. <laughs> Ayan, good luck bayaw. Sana manalo pagpalarin ka. Pasupport naman po mga kabarangay niya. Sana mapagbigyan niyo yung bayaw ko na maglingkod sa bayan. <laughs> Iboto para kagawad. <laughs> Di ba bawal yun?
Ginagawa mo.
Sorry po YouTube, baka bawal po yun mag ano. Pasensya na po. Baka bawal dito mga kampanya.
So yun mga toy, bali yun lang po muna mga toy. Bali nabitin tayo sa pamimiwas mga toy. Bali ano na rin kasi, gutom na rin po kasi. <laughs> So yun, maraming salamat mga toy. Sana nag-enjoy po kayo sa panibagong fishing adventures po natin dito sa Victoria, Canarem, Tarlac. Ayan. Sakop kasi nito mga toy ng ano, ng Canarem. Sana nagustuhan nyo po yung fishing adventures po natin mga toy. Ang ganda tong <laughs> fishing spot natin mga toy. Siguro mga toy kung kanina, kung di nabulabog pa, yung mga nakawala, nakuha sana natin. Tapos yung dito, yung sumabit, siguro harvest pa tayo ng gusto mga toy. So papakainin pa pala natin ito mga toy kasi susunod na araw, rest baka natin ito para di sila umalis diyan mga toy sa pugad nila. At bigyan pa tayo ng biyaya sa susunod. At mabusog rin sila, tayo rin mabubusog din tayo. <laughs> Kasi meron tayong ulam. So yun, maraming maraming salamat po. Pauwi na sana ako mga toy, oh. Kumagat pa. <laughs> Pauwi na sana ako mga toy, oh. Kumagat pa mga toy, oh. Yun, oh. <laughs> Karpa mga toy, oh. <laughs> Swerte naman natin talaga itong araw na to. Lubos, sobra-sobra naman na itong binigay sa atin ng Panginoon. <laughs> Parang ayaw ko na umuwi mga toy. Baka meron pa yung isa. <laughs> So yun lang po talaga mga toy. Sorry, sorry. Yun na, yun na. Okay, okay. Yun na po, yun. At mega love shoutout nga pala kay Tatang yun, Maximo at yun. Thank you po, Tang, sa panonood. Ayaw akong pauwiin mga toy. <laughs> So yun lang po talaga mga toy. Pasensya na talagang umaba na. Ayun, yung mga toy, yun kasi, oh, yun, oh, yun, oh, yun, oh, oh. Huli ka! Yun na naman. Uy, kung karpa na naman. <laughs> Ay, Diyos ko, uwi na tayo mga toy. Diyos ko. Ay, Lord. Pauwi na po muna. <laughs> Mga toy, good size yan ha. Yan oh. May git ano niya. Kasi native pa dito mga toy. <laughs> Native lumalaki ito mga toy ng ano. Konti kahit pa paano. Native to mga toy dito sa ano, Victoria ha. <laughs> Ayaw ko na mga toy umuwi. Dito na lang <laughs> ako. <laughs> Pasensya na po talaga. Uwi na tayo mga toy. Tara na. <laughs> Thank you mga toy. <laughs> Diyos ko. Ay, thank you Lord.
A few moments later.
<laughs> Nakadali pa tayo walang dalag. <laughs> Mga toy oh. <laughs> Ay nako, parang ayaw lang ako mabuhay mga toy, pero talaga promise mga toy, ito na, last na, last na talaga ito mga toy. <laughs> Mga toy, nakadali na naman tayo. Grabe, palaki lang palaki mga toy. Grabe. Kasi natatagalan ako mga toy, natatagalan akong nag-i-impake na ako. Kaya nakaano na nga yung isa mga toy. Kinagat pa rin tong isa. Ito mga toy, yung huli natin mga toy, oh. <laughs> Yan oh, madami-dami na yan mga toy, oh. May humabol pa mga toy, malaki na dalag. So <laughs> yun oh. Uy, meron pa malaking dalag humabol. <laughs> Yan, maraming po salamat at mahaba na naman yung video natin.
Na mga toy, yung huli ko kanina, oh. Uy, ayos na yung mga toy, oh. May hito, karpa. Yan, kain po.